Ang kwento ng pagtubos, Kabanata 29, ang pagpapako sa krus ni Kristo. Si Kristo, ang pinakamamahal na anak ng Diyos, ay pinangunahan at ibinigay sa mga tao upang ipako sa krus. Ang mga disipulo at mga mananampalataya mula sa rehiyon sa paligid ay sumama sa karamihang sumunod kay Jesus sa Kalbaryo. Naroon din ang ina ni Jesus, na sinuportahan ni Juan, ang minamahal na alagad. Ang kanyang puso ay tinamaan ng hindi maipaliwanag na dalamhati, gayunpaman, siya, kasama ng mga alagad, ay umaasa na ang masakit na tagpo ay magbabago, at igigiit ni Jesus ang kanyang kapangyarihan, at haharap sa kanyang mga kaaway bilang anak ng Diyos. At muli ay lulubog ang puso ng kanyang ina nang maalala niya ang mga salita kung saan binanggit niya ang mga bagay na ginawa noong araw na iyon. Halos hindi pa nalampasan ni Jesus ang tarangkahan ng bahay ni Pilato nang ang krus na inihanda para kay Barabas ay inilabas at ipinatong sa kanyang nabugbog at dumudugong balikat. Ang mga krus ay inilagay din sa mga kasama ni Barabas, na magdusa ng kamatayan kasabay ni Jesus. Pinasan ng tagapagligtas ang kanyang pasanin ngunit ilang pamalo nang, dahil sa pagkawala ng dugo at labis na pagod at sakit, siya ay nahulog ng mahina sa lupa. Nang muling nabuhay si Jesus, muling ipinatong ang krus sa kanyang mga balikat at pinilit siyang pasulong. Sumuray-suray siya ng ilang hakbang, dinadala ang kanyang mabigat na pasan, pagkatapos ay nahulog na parang walang buhay sa lupa. Noong una ay binibigkas siya na patay na, ngunit sa wakas ay muling nabuhay. Ang mga pari at mga pinuno ay walang habag sa kanilang nagdurusa na biktima, ngunit nakita nila na imposible para sa kanya na dalhin ang instrumento ng pagpapahirap. Habang pinag-iisipan nila kung ano ang gagawin, si Simon, isang taga-Cyrene, na nagmumula sa kabilang direksyon, ay sinalubong ang karamihan, nahuli sa udyok ng mga pari, at napilitang pasanin ang krus ni Kristo. Ang mga anak ni Simon ay mga disipulo ni Jesus, ngunit siya mismo ay hindi kailanman nakaugnay sa kanya. Isang napakaraming tao ang sumunod sa tagapagligtas sa Kalbaryo, marami ang nanunuya at nanunuya, ngunit ang ilan ay umiiyak at nagsasalaysay ng kanyang papuri. Yaong mga pinagaling niya sa iba't ibang karamdaman, at yaong mga binuhay niya mula sa mga patay, ay nagpahayag ng kanyang mga kahanga-hangang gawa ng may taimtim na tinig, at hiniling na malaman kung ano ang ginawa ni Jesus upang siya ay ituring bilang isang makasalanan. Ilang araw lamang ang nakalipas, dinaluhan nila siya ng may masasayang Hosanna, at ang pagwawagayway ng mga sanga ng palma, habang siya ay matagumpay na sumakay patungo sa Jerusalem. Ngunit marami na noon ay sumigaw ng kanyang papuri, dahil ito ay popular na gawin ito, ngayon ay lumakas ang sigaw ng, "Ipako siya sa krus. Ipako siya sa krus. Ipinako sa krus." Pagdating sa lugar ng pagbitay, ang mga hinatulan ay iginapos sa mga instrumento ng pagpapahirap. Habang ang dalawang magnanakaw ay nakikipagbuno sa mga kamay ng mga nag-unat sa kanila sa krus, si Jesus ay hindi tumutol.
Ang ina ni Jesus ay tumingin ng may matinding pagdududa, umaasang gagawa siya ng isang himala upang iligtas ang kanyang sarili. Nakita niya ang kanyang mga kamay na nakaunat sa krus, ang mahal na mga kamay na nagbigay ng mga pagpapala, at ilang beses nang iniabot upang pagalingin ang pagdurusa. At ngayon ang martilyo at mga pako ay dinala, at habang ang mga tuko ay itinutusok sa malambot na laman at ikinakabit sa krus, ang mga alagad na nabagbag sa puso ay inialis mula sa malupit na tagpo ang nanghihinang anyo ng ina ni Kristo. Hindi nagreklamo si Jesus, ang kanyang mukha ay nanatiling maputla at payapa, ngunit ang malalaking patak ng pawis ay tumatama sa kanyang noo. Walang habag na kamay upang punasan ang kamatayang hamog sa kanyang mukha, o mga salita ng pakikiramay at hindi nagbabagong katapatan upang manatili sa kanyang pusong tao. Siya ay nag-iisa sa pagtapak sa pisaan ng ubas, at sa lahat ng mga tao ay walang kasama niya. Habang ginagawa ng mga kawal ang kanilang nakakatakot na gawain, at tinitiis niya ang pinakamatinding paghihirap, nanalangin si Jesus para sa kanyang mga kaaway, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Lucas Kapitulo 23 versikulo 34. Ang panalangin iyon ni Kristo para sa kanyang mga kaaway ay yumakap sa sanlibutan, tinanggap ang bawat makasalanang dapat mabuhay, hanggang sa katapusan ng panahon. Matapos ipako si Jesus sa krus, binuhat ito ng ilang makapangyarihang tao at itinulak ng may matinding karahasan sa lugar na inihanda para dito, na nagdulot ng pinakamatinding paghihirap sa anak ng Diyos. At ngayon ay isang kakilakilabot na eksena ang ginawa. Nakalimutan ng mga saserdote, mga pinuno, at mga eskriba ang dignidad ng kanilang mga sagradong katungkulan, at nakiisa sa mga tao sa panunuya at panlilibak sa naghihingalong anak ng Diyos, na nagsasabing, "Kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili." Lucas Kapitulo 23 versikulo 37. At ang ilan ay nangunguyam na inulit sa kanilang sarili, iniligtas niya ang iba, siya mismo ay hindi makapagliligtas. Marcos Kapitulo 15 versikulo 31. Ang mga dignitaryo ng templo, ang matitigas na kawal, ang hamak na magnanakaw sa krus, at ang hamak at malupit sa karamihan, lahat ay nagkakaisa sa kanilang pang-aabuso kay Kristo. Ang mga magnanakaw na ipinako sa krus kasama ni Jesus ay nagdusa tulad ng pisikal na pagpapahirap kasama niya, ngunit ang isa ay tumigas lamang at naging desperado at lumaban sa kanyang sakit. Tinanggap niya ang panunuya ng mga saserdote, at nilapastangan si Jesus, na sinasabi, "Kung ikaw ay Kristo, iligtas mo ang iyong sarili at kami." Lucas Kapitulo 23 versikulo 39. Ang ibang malefactor ay hindi isang hardened criminal. Nang marinig niya ang mapanuksong salita ng kanyang kasama sa krimen, sinaway niya siya, na sinasabi, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayon ding kahatulan?"
At tayo nga ay makatarungan, sapagkat tinatanggap natin ang nararapat na gantimpala ng ating mga gawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. Lucas Kapitulo 23 versikulo 40, 41. Pagkatapos, habang ang kanyang puso ay nauukol kay Kristo, bumaha sa kanyang isipan ang makalangit na liwanag. Kay Jesus, nabugbog, tinutuya, at nakabitin sa krus, nakita niya ang kanyang manunubos, ang kanyang tanging pag-asa, at nagsumamo sa kanya ng may mapagpakumbabang pananampalataya, "Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo ngayon, sa pamamagitan ng paglalagay ng kuwit pagkatapos ng salita ngayon, sa halip na pagkatapos ng salitang ikaw, tulad ng sa karaniwang mga bersyon, ang tunay na kahulugan ng teksto ay mas maliwanag, kasama ko sa paraiso." Lucas Kapitulo 23 versikulo 42, 43. Nang may pagkamangha ang mga anghel ay namasdan ang walang hanggang pag-ibig ni Jesus, na nagdurusa ng pinakamatinding paghihirap ng isip at katawan, ay iniisip lamang ang iba, at hinikayat ang nagsisisi na kaluluwa na maniwala. Habang ibinubuhos ang kanyang buhay sa kamatayan, ipinakita niya ang pagmamahal sa tao na mas malakas kaysa kamatayan. Maraming nakasaksi sa mga tagpong iyon sa Kalbaryo ay pagkatapos ay itinatag nila sa pananampalataya kay Kristo. Hinihintay na ngayon ng mga kaaway ni Jesus ang kanyang kamatayan ng may pag-asa. Ang pangyayaring iyon na inakala nilang magpapatahimik magpakailanman sa mga alingawngaw ng kanyang banal na kapangyarihan at mga kababalaghan ng kanyang mga himala. Pinipuri nila ang kanilang sarili na hindi na sila dapat manginig pa dahil sa kanyang impluwensya. Ang walang pakiramdam na mga kawal na nagunat sa katawan ni Jesus sa krus, hinati-hati ang kanyang damit sa isa't isa, nag-aagawan sa isang damit na hinabi ng walang tahi. Sa wakas ay napagpasyahan nila ang bagay sa pamamagitan ng pagpapalabunutan para dito. Ang panulat ng inspirasyon ay tumpak na inilarawan ang tagpong ito daan-daang taon bago ito naganap, sapagkat kinubkob ako ng mga aso, kinulong ako ng kapulungan ng masasama, tinusok nila ang aking mga kamay at aking mga paa. Hinati nila ang aking mga kasuotan sa kanila, at pinagsapalaran ang aking damit. Awit Kapitulo 22 versikulo 16, 18. Isang aral sa pag-ibig sa anak. Ang mga mata ni Jesus ay lumibot sa maraming tao na nagtipon upang saksihan ang kanyang kamatayan, at nakita niya sa paanan ng krus si Juan na umalalay kay Maria, ang ina ni Kristo. Bumalik na siya sa kakilakilabot na eksena, hindi na niya kayang lumayo pa sa kanyang anak.
Ang huling aral ni Jesus ay ang pagmamahal sa anak. Tiningnan niya ang nagdadalamhating mukha ng kanyang ina, at pagkatapos ay kay Juan, sabi niya, tinutugunan ng nauna, "Babae, narito ang iyong anak." Pagkatapos, sa disipulo, "Narito ang iyong ina." Juan Kapitulo 19 versikulo 27. Naunawaan ni Juan ang mga salita ni Jesus, at ang sagradong pagtitiwala na ipinagkatiwala sa kanya. Agad niyang inalis ang ina ni Kristo sa nakakatakot na tanawin ng Kalbaryo. Mula sa oras na iyon ay inalagaan niya siya gaya ng isang masunuring anak, dinadala siya sa sarili niyang tahanan. Ang perpektong halimbawa ng anak ni Kristo na pag-ibig ay nagniningning na may walang kinang naningning mula sa ulap ng mga kapanahunan. Habang tinitiis ang pinakamatinding pagpapahirap, hindi niya kinalimutan ang kanyang ina, ngunit ginawa ang lahat ng probisyon na kailangan para sa kanyang kinabukasan. Ang misyon ng buhay ni Kristo sa lupa ay halos natupad na. Ang kanyang dila ay natuyo, at sinabi niya, "Ako ay nauuhaw." Binasbasan nila ng suka at apdo ang isang espongha, at inalok niya itong inumin, at nang matikman niya ito, tinanggihan niya ito. At ngayon ang Panginoon ng buhay at kaluwalhatian ay namamatay, isang pantubos para sa lahi. Ang pagkadama ng kasalanan, na dinadala ang galit ng Ama sa kanya bilang kahalili ng tao, ang naging dahilan upang mapait ang kopa na kanyang ininom, at sinira ang puso ng anak ng Diyos. Bilang kahalili at katiyakan ng tao, ang kasamaan ng mga tao ay inilagay kay Kristo, siya ay ibinilang na isang mananalangsang upang matubos niya sila mula sa sumpa ng kautusan. Ang kasalanan ng bawat inapo ni Adan sa bawat kapanahunan ay dumidiin sa kanyang puso, at ang puot ng Diyos at ang kakilakilabot na pagpapakita ng kanyang sama ng loob dahil sa kasamaan, ay pinuspos ng pangingilabot ang kaluluwa ng kanyang anak. Ang pag-alis ng banal na mukha mula sa tagapagligtas sa oras na ito ng matinding paghihirap ay tumusok sa kanyang puso ng kalungkutan na hindi kailanman lubos na mauunawaan ng tao. Bawat hapdi na dinanas ng anak ng Diyos sa krus, ang mga patak ng dugo na umaagos mula sa kanyang ulo, kanyang mga kamay at paa, ang mga panginginig ng paghihirap na dumudulas sa kanyang katawan, at ang hindi maipaliwanag na dalamhati na pumuno sa kanyang kaluluwa sa pagtatago ng mukha ng kanyang ama, mula sa kanya, magsalita sa tao, na magsasabi, dahil sa pag-ibig sa iyo na ang anak ng Diyos ay pumayag na ang mga karumaldumal na krimeng ito ay ipatong sa kanya, para sa iyo ay sinisira niya ang kapangyarihan ng kamatayan, at binubuksan ang mga pintuan ng paraiso at walang kamatayang buhay. Siya na nagpatahimik sa galit na mga alon sa pamamagitan ng kanyang salita at lumakad sa mga balumbon na nababalutan ng bula, na nagpanginig sa mga demonyo at tumakas ang sakit mula sa kanyang paghipo, na bumuhay sa mga patay at nagpadilat ng mga mata ng bulag, inialay ang kanyang sarili sa krus bilang huling sakripisyo para sa tao. Siya, ang tagapagdala ng kasalanan, ay nagtitiis ng hudisyal na parusa para sa kasamaan at nagiging kasalanan mismo para sa tao.
Si Satanas, kasama ang kanyang mabangis na mga tukso, ay pinindot ang puso ni Jesus. Ang kasalanan, na napakasuklam sa kanyang paningin, ay ibinuntan sa kanya hanggang sa siya ay dumaing sa ilalim ng bigat nito. Hindi nakakagulat na ang kanyang sangkatauhan ay nanginig sa nakakatakot na oras na iyon. Ang mga anghel ay nasaksihan ng may pagkamangha sa kawalan ng pag-asa na paghihirap ng anak ng Diyos, na higit na higit kaysa sa kanyang pisikal na sakit na ang huli ay halos hindi niya naramdaman. Tinakpan ng mga hukbo ng langit ang kanilang mga mukha mula sa nakakatakot na tanawin. Ang walang buhay na kalikasan ay nagpahayag ng pakikiramay sa iniinsulto at naghihingalong autor nito. Ang araw ay tumangging tumingin sa kakilakilabot na tanawin. Ang puno, maliwanag na sinag nito ay nagliliwanag sa lupa sa tanghali, nang bigla itong tila nabura. Buong kadiliman ang bumalot sa krus at sa buong paligid, na parang libing. Ang kadiliman ay tumagal ng 3 buong oras. Sa 9 na oras ang kakilakilabot na kadiliman ay naalis mula sa mga tao, ngunit binalot pa rin ang tagapagligtas na parang isang manta. Ang galit na mga kidlat ay tila ibinato sa kanya habang siya ay nakabitin sa krus. Pagkatapos, si Jesus ay sumigaw ng malakas na tinig, na nagsasabi, "Eli, Eli, lama sabachthani." Na ang ibig sabihin, kung pakahulugan, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Marcos Kapitulo 15 versikulo 34. Ito ay tapos na. Sa katahimikan ay pinapanood ng mga tao ang pagtatapos ng nakakatakot na eksenang ito. Muling sumisikat ang araw, ngunit ang krus ay nababalot ng kadiliman. Biglang naalis ang dilim mula sa krus, at sa malinaw na tunog ng trumpeta, na tila umalangaw sa buong sangnilikha, sumigaw si Jesus, "Naganap na. Ama, sa iyong mga kamay ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu." Lucas Kapitulo 23 versikulo 46. Isang liwanag ang pumaligid sa krus, at ang mukha ng tagapagligtas ay nagliwanag ng kaluwalhatian tulad ng araw. Pagkatapos ay iniyuko niya ang kanyang ulo sa kanyang dibdib at namatay. Sa sandaling namatay si Kristo, may mga pari na naglilingkod sa templo sa harap ng tabing na naghihiwalay sa banal sa pinakabanal na lugar. Bigla nilang naramdaman ang pagyanig ng lupa sa ilalim nila, at ang tabing ng templo, isang malakas na mayaman na tela na binabago taon-taon, ay nahati sa dalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba ng parehong walang dugong kamay na sumulat ng mga salita ng kapahamakan sa mga dingding ni Belshazzar, palasyo. Hindi ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay hanggang sa natapos niya ang gawain na kanyang naparito upang gawin, at siya ay bumulala sa kanyang humihingal na hininga, natapos na. Ang mga anghel ay nagalak habang ang mga salita ay binibigkas, dahil ang dakilang plano ng pagtubos ay matagumpay na naisakatuparan. Nagkaroon ng kagalakan sa langit na ang mga anak ni Adan ay maaari na ngayong, sa pamamagitan ng isang buhay ng pagsunod, ay madakila sa wakas sa presensya ng Diyos.
Si Satanas ay natalo, at alam niya na ang kanyang kaharian ay nawala. Ang paglilibing. Hindi malaman ni John kung anong mga hakbang ang dapat niyang gawin tungkol sa katawan ng kanyang minamahal na guro. Siya ay nanginginig sa pag-iisip na ito ay hinahawakan ng magaspang at walang pakiramdam ng mga sundalo, at inilagay sa isang walang galang na libingan. Alam niyang wala siyang makukuhang pabor mula sa mga autoridad ng Hudyo, at kakaunti ang pag-asa niya kay Pilato. Ngunit sina Joseph at Nicodemus ay dumating sa harapan sa emergency na ito. Ang mga lalaking ito ay kapwa miyembro ng Sanhedrin, at kilala nila si Pilato. Parehong mga lalaking mayaman at impluensya. Determinado sila na ang katawan ni Jesus ay dapat magkaroon ng marangal na libing. Si Jose ay buong tapang na pumunta kay Pilato, at hiniling sa kanya ang bangkay ni Jesus para ilibing. Pagkatapos ay nagbigay ng opisyal na utos si Pilato na ibigay ang bangkay ni Jesus kay Jose. Habang ang alagad na si Juan ay nababalisa at nababahala tungkol sa mga sagradong labi ng kanyang minamahal na guro, si Jose ng Arimathea ay bumalik na may utos mula sa gobernador, at si Nicodemo, na inaasahan ang resulta ng pakikipanayam ni Jose kay Pilato, ay dumating na may dalang mamahaling pinaghalong mira at aloe na humigit kumulang 100 libra ang bigat. Ang pinakapinarangalan sa buong Jerusalem ay hindi naipakita ng higit na paggalang sa kamatayan. Marahan at mapitagan nilang inalis ng kanilang sariling mga kamay ang katawan ni Jesus mula sa instrumento ng pagpapahirap. Mabilis na bumagsak ang kanilang mga luhang nakikiramay habang tinitingnan nila ang kanyang nabugbog at may sugat na anyo, na maingat nilang pinaliguan at nilinis mula sa mantsa ng dugo. Si Joseph ay nagmamay-ari ng isang bagong libingan, na tinabos mula sa bato, na inilalaan niya para sa kanyang sarili. Ito ay malapit sa Kalbaryo, at ngayon ay inihanda niya ang libingang ito para kay Jesus. Ang katawan, kasama ang mga pampalasa na dinala ni Nicodemo, ay maingat na binalot sa isang telang lino, at dinala ng tatlong alagad ang kanilang mahalagang pasanin sa bagong libingan, kung saan hindi pa nakahiga ang tao. Doon ay itinuwid nila ang mga putol-putol na paa, at itinupi ang mga nabugbog na kamay sa walang pulso na dibdib. Lumapit ang mga babaeng Galilean, upang makita na ang lahat ay nagawa na para sa walang buhay na anyo ng kanilang minamahal na guro. Pagkatapos ay nakita nila ang mabigat na bato na iginulong sa bakanan ng libingan, at ang anak ng Diyos ay naiwan sa kapahingahan. Ang mga babae ay huli sa krus, at huli sa libingan ni Kristo. Bagaman ang mga pinunong Hudyo ay nagsagawa ng kanilang masamang layunin sa pagpatay sa anak ng Diyos, ang kanilang mga pangamba ay hindi natahimik, ni ang kanilang paninibugho kay Kristo ay patay. Kasabay ng kagalakan ng kasiya siyang paghihiganti, mayroong palaging takot na ang kanyang patay na katawan, na nakahandusay sa libingan ni Jose, ay bubuhayin. Kaya't, ang mga punong saserdote at mga Fariseo ay nagsilapit kay Pilato, na nangagsasabi, "Ginoo, naaalaala namin na sinabi ng mandaraya, noong siya'y nabubuhay pa.
Pagkatapos ng 3 araw ay babangon akong muli. Iutos mo nga na tiyakin ang libingan hanggang sa ikatlong araw, baka magsiparoon ang kanyang mga alagad sa gabi, at siya'y nakawin, at sabihin sa mga tao, siya'y nabuhay na mag-uli sa mga patay, kaya't ang huling kamalian ay magiging lalong masama kaysa sa una. Mateo Kapitulo 27 versikulo 63, 64. Ayaw ni Pilato tulad ng mga Hudyo na bumangon si Jesus ng may kapangyarihan upang parusahan ang kasalanan ng mga pumuksa sa kanya, at naglagay siya ng pangkat ng mga kawal na Romano sa utos ng mga saserdote. Sabi niya, mayroon kayong relo, humayo kayo, gawin itong tiyak sa abot ng inyong makakaya. Kaya't sila'y yumaon, at tiniyak ang libingan, tinatakan ang bato, at naglagay ng bantay. Mateo Kapitulo 27 versikulo 65, 66. Napagtanto ng mga Hudyo ang kalamangan ng pagkakaroon ng gayong bantay sa libingan ni Jesus. Naglagay sila ng selyo sa batong nagsasara ng libingan, upang hindi ito magambala ng hindi nalalaman ang katotohanan, at nagsagawa ng bawat pag-iingat laban sa pagsasagawa ng anumang panlilinlang ng mga alagad tungkol sa katawan ni Jesus. Ngunit ang lahat ng kanilang mga plano at pag-iingat ay nagsilbi lamang upang gawing mas ganap ang tagumpay ng pagkabuhay na mag-uli at upang higit na maitatag ang katotohanan nito. Dito nagtatapos ang Kabanata 29. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.